Alfred Vargas waging Best Actor sa film festival sa Japan.
Para sa aking balitang showbiz, tinanghal na pinakamagaling na aktor sa ginanap na Imawa Ima Asian International Film Festival sa Sumiyoshi Main Hall sa Osaka, Japan, si Alfred Vargas. Tinanghal na Best Actor si Alfred dahil sa kanyang mahusay na pagganap sa pelikulang Pieta kung saan nakasama niya dito sina Nora Aunor, Gina Alajar at Jaclyn Jose. Ayon kay Alfred, honored siya sa nakuhang international award kung saan may nararamdaman umano siya na proud na proud siya sa kanyang pagiging Pinoy at nai-represent niya raw ang bansa ng maganda. Naging emosyonal lang daw siya dahil nakaupo sa harapan ang kanyang kaisa-isang anak na lalaki na si Cristiano kung saan sinamahan daw talaga siya nito ng buong gabi. Bagamat kasama niya raw ang kanyang misis na si Yasmin at ang kanilang bunsong anak na si Aurora, pero si Cristiano lang daw ang sumama sa kanya sa awarding. Dahil sa panalo kaya't nag-tour daw sila para mag-celebrate. Sinabi pa ni Alfred na dahil din sa pagkakapanalo niya kung kaya't na-inspired siya na mag-produce pa ng mga matitinong pelikula dahil 100% umano ang kanyang naging inspirasyon. Mas nakilala niya raw ang kanyang sarili bilang producer at aktor kung saan marami raw mga producer, direktor at aktor ang lumapit sa kanya para makipag-collab.